Guys, welcome to my vlog today. So, busy si Rampadora mula pa kaninang umaga hanggang ngayon. Nakita nyo, haggard ako. Ayan, ayan si Ate Bing, kumain na naman <laughs> kami ng saging.
Tubo. Hoy,
Pinapak namin yung saging kasi <laughs> kumain kami ng saging mga idol, merienda namin kasi wala nga kami mga pera.
tubuan na tayo ng balahibo nito.
Baka gusto niyo mag-donate dyan, pambili namin ng saging, ayan. So,
May magdodonate dyan.
oh, may magdo-donate.
Piso araw-araw.
Yes. So, ngayon mga idol, sobrang bas- busy si host kaya hindi nakapag-live ngayong araw na to. Kasi sobrang busy talaga. Ngayon si Ate Bing, namimiss kasi ako ni Ate Bing.
<laughs> Kala ko nga walang tao rito.
Ayan. Oh, ayan. Kala daw niya walang tao rito. Kaya pumunta siya. Wala kaming ibang kinakain kundi saging. Ngayon, nagbabalat na ako.
Para tubuan kami. Ikaw, dahaba balahibo mo niyan.
Oh, magiging crocodile.
Hindi, unggoy.
<laughs> Unggoy na kami nito mga idol. So, ayan, mega mega love shoutout sa inyong lahat. Ayan, ah, di ba?
Patay tayo niyan. Bakit na naman ako nila niyan?
<laughs>